That's why I'm very happy. Buti na lang nakita ko si Sir Nino Mulak na tumatambling-tambling sa internet. And meron siyang iniinom na gatas. And yun nga yung Healing Kansi Gold. So nakuyuris ako, ano bang meron dito sa gatas na to? So nalaman ko na yung calcium pala niya is... Is! <laughs> Pumipiyok po tayo kahit dito ha. Na yung calcium pala niya ay nano yung kanyang component. So ibig sabihin, mas mabilis yung absorption sa katawan. So, pag mas mabilis ang absorption sa katawan, mas matutulungan niya ako para sa daily activities ko. Next, yung protein. Ito na rin yung number one source ko of protein kasi mataas yung protein component niya. And, kailangan natin yan para ma-prevent yung mga tinatawag na muscle loss and para ma-maintain natin yung healthy weight natin. And of course, meron din itong mga multivitamins na very important para sa immunity ko para ma-boost ang aking energy and makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. By the way, kapag umiinom ako nito, 1 to 2 tablespoon sa isang basong tubig. Ang sarap! So yung lasa po niya, baka manibago kaya kasi hindi siya ganong katamis. Ayoko rin kasi ng sobrang tamis and masyadong maraming sugar sa gatas nila kasi of course, pag sobra-sobra yung sugar, added energy yun. Tapos kung di ko naman nagagamit, masasayang lang. So, ito palang healing kan si Gold ay may 984 grams of protein, carbohydrates, tapos may mga fat of course, omega-3. So, important to sa heart and colostrum. Meron din siyang taurine and choline, which is important para sa immunity natin. May collagen type 2. Yan. So, important to para sa skin elasticity, sa joints and HMB and ito nano calcium na 1000 mg and may onting phosphorus, magnesium and sodium. And yung friend ko nga actually kakatanong lang sa akin, kakachat sa akin kung ano daw ba yung mga recommend kong gatas. So actually ang narecommend ko ngayon is Healing Cancer Gold sa mga friends ko at sa family members ko. Kasi alam ko makakatulong sa kanila to for their number one source of calcium. Dilin Kansi Gold yung number one source ko of calcium.